Mga ka-showbiz, isa si Carla Abellana sa mga artista ng Kapuso Network na bukas mag-guest sa It's Showtime kung mabibigyan siya ng pagkakataon. Ang kilalang noontime show ng A B S C B N ay nagsimulang umere sa G T V, subsidiary ng G M A seven noong July one, two thousand twenty-three. Hindi na na-renew ang block time agreement ng It's Showtime sa T V five dahil ibinigay ang time slot sa E A T, ang bagong noontime show na pinangungunahan ni Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon. Kung papayagan or kung ma-invite ako doon, why not? Pwede akong mag-guest, co-host, or manood lang, mag-visit lang. I'm looking forward na makakita pa ako ng mga kapamilya stars around the studio or kahit sa mga event of G M A, why not? Ikinatuwa ni Carla ang mga nangyayaring collaboration sa pagitan ng A B S C B N at G M A Network na nooy imposibleng mangyari dahil sa network war. Nakakatuwa yung mga announcement na ginagawa nila. Oh my God, parang nakakapanibago. It's very surprising but it's also very refreshing na it's something na di natin ine-expect na mangyayari pero nakakatuwa. Kung may pagkakataon, sino sa mga kapamilya actor ang gusto niyang makasama sa isang proyekto? Kahit sino, sagot ni Carla. Sabi ko nga, siguro nakakapanibago pag nakita mo sila around the studio. Ilan sa mga Kapuso stars na nag-guest at tumungtong sa A B S C B N compound para sa It's Showtime noong July one ay sina Barbie Forteza, Sanya Lopez, Rayver Cruz at Rodjun Cruz. Si Vice naman ay bumisita sa G M A seven compound via chopper ride para sa pasabog na opening number ng show. Isa sa mga nakapilang teleserye ni Carla sa G M A seven ay ang The Stolen Life, kasama sina Gabby Concepcion at Beauty Gonzalez. Patapos na kami sa aming teleserye, The Stolen Life, sa G M A. Di ko alam kung lalabas sa Afternoon Prime. Sisimulan din ng Kapuso Actress ang isa sa muling panibagong serye at isang pelikula na maaari raw isali sa Metro Manila Film Festival two thousand twenty-three. Meron nang naka-line up na panibagong teleserye. Napag-usapan na siya, nabasa ko na yung magiging role ko. Ayoko munang maudlot or what, but hopefully by the end of the year, posible yon na may bago ng project. Tapos may movie offer for M M F F. Pag-aayos yon, para this year yon, dagdag pa nito.